Labis na pangungutya dahil sa pagkakaroon ng isang bulag na mata. Ito umano ang rason na inamin ng suspect sa pagpatay sa kanyang kasamahang construction worker na natagpuang nakalibing sa isang bakanteng bangin sa Bakakeng Central, Baguio City kahapon, September 11.
Dun sa interview natin sa kanya, nung nakausap natin siya, parang binubuli kasi siya ng mga ka-work niya. At kasi may kapansanan din itong person of interest natin. At yun daw yung parating pinambubuli sa kanya, parati siyang inaasar. Hanggang sa napuno na po siya nung gabing yun, nung nangyari yung insidente.
Ayon sa PNP, magkakasama umanong nagiinuman ng suspect ang biktimang si Joseph at ang iba pa nilang mga katrabaho gabi noong September 3 sa compound ng kanilang barracks. Pagkatapos nito ay lumabas umano ang dalawa. Nang pauwi na sila madaling araw ng September 4, pagdating sa papasok ng kanilang barracks, muli na naman siyang kinutya ng biktima. Dito na niya isinagawa ang pagpatay.
Tapos nakakuha po siya ng isang tubo, tapos yun po yung ginagamit niya noon na pang-bash dun sa victim po natin. During that time po kasi, magmamadaling araw na at wala po nakapansin sa ibang mga tao.
Itinanggi naman umano ng suspect sa mga pulis na inilibing niya ang biktima. Itinulak lamang umano niya ito sa bangin. Sinigurado rin umano niya sa mga pulis na siya lamang ang gumawa ng krimen.
Takot nga na bigyan ng siya, pero hindi sa ngayon, ma'am, parang hindi ko pa matanggap masyado eh. Kasi masakit na masakit yung ginawa, pinatay niya yung kapatid kong walang kalakwan na basag yung bungo niya. Gusto ko pong maimbestigahan talaga, ma'am. Eh, parang hindi pa ako kontento nga siya lang yung siya mag-isa, ma'am.
Hindi na muna pinangalanan ng mga pulis ang naturang suspect sa pagpatay. Sa ngayon ay nakapiit siya sa BCPO Station 10 habang hinihintay ang kasong homicide na isasampa sa kanya. Samantala, agad namang inilibing ng kanyang mga kaanak ang labi ni Joseph ngayong araw. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.